Haha! Sagpro! Kilalanin mo ang mga patalim ng ikaapat Asero Records. Ikauna.
Dumilat na mapakinggan ang mga katagang binibitawan Nang maimulat ang kaalaman sa mga tugmaang pandigmaan. At hinirang na ako bilang general ni Ika apat upang harangin ang di na mabilang na dila ng bobo na di makalapat. Sa labanan ng mga banata ng mga kalaban ay nababalatan. Hindi ka kabilang sa dilang sinilang ako yung makatang inunang hinirang. Unang makata na tinalaga upang makabangga ang mga kalaban. Hindi ka pwedeng humabol sa akin kung labi ninyo hindi pa palaban. Saluhin ang mga kataga ng mga makata na itinalaga upang makabangga ang mga nagtaka malamang mamangha sa laman ng tugma. Ay pinataas, mas pinalakas, ika unang lakas, galing namin likas. Di ka ligtas sa aking binibigkas, tila pitas ang batas sa Pinas. Ika una sa mga talim na humahalige sa talim ni Asero. Di ka sapat na sa akin itapat ko ang gamit na rima wala pa papremyo. Nung nilabas ang apat na talim lahat ng awitin ninyo'y nalaos na. Huwag na pilitin na sumabay pa, pagkat sa akin tiyak tapos ka. Kami ang apat na patalim nagbigay babala sa mga babangga. Pinatalim lalo ang kataga, kaya tira na dila ko di masangga.
Binabaga at pinaghahandusay lahat ng panggap na hindi makasakto sa patalim na panghiwa lahat ang kawawa luhod lahat sa Sagpro.
Kami ang hari ng mga makatagata sa laro, pinakamataas. Sino kayo sumahin ng mga tugma, sumisimbolo ng pinakamalakas.
Sige, ngayon ko sabihin na kaya mo na hindi na natin makatalim. Hindi ka umabot sa amin pagkat ikaw ay nilibing binaong palalim.
Ikalawa.
Xykimac. <laughs> Ikalawa, sa mga bara, pumapatay na linyang mas matayog pa sa bala. Mga letra na hindi makalkula ng iyong utak, kalidad na may lakas na di maapol at matinag. Misteryosong manunulat na lagi sakto ang timpla. Umiwas ka, sa akin pa lang hindi ka uubra. Kay Xykimac na obra maestro, may pangkitil na Sagpro. Ngayon pakinggan mo ang bagong dila ng asero. Ikalawa, sa mga malulupit bigkasan ng tugmaan, mas pinatalas wala ka ng takas, microphone aking hulmahan. Pinapanggera ng mga tugma, pinakamalakas sa pakikidigma. Handa ka na bang harapin ang dilubyo apoy, bitbit aking sumpa. Tuloy-tuloy sa pagsala ng mga banata pang imposible. Di na mapigil sa pagkatigre, banata simple pero terrible. Silang bihira kaya napapila sa mga hinira na may pabihirang taglay na sa akin. Hindi mo na kaya pa maabot pa hanggang dyan ka na lang. Pagkat ang patalim magaling malagim mataging isa na dalubhasa. Mga tinira at mga panira, binalik ko lahat kawawa. Sa mga bobo at mga uhugin na kulang pa sa protina. Makakaya nyo ako kapag uwak ay maputi na.
Kami ang apat na patalim nagbigay babala sa mga babangga. Pinatalim lalo ang kataga, kaya tira na dila ko di masangga.
Binabaga at pinaghahandusay lahat ng panggap na hindi makasakto sa patalim na panghiwa lahat ang kawawa luhod lahat sa Sagpro.
Kami ang hari ng mga makatagata sa laro, pinakamataas. Sino kayo sumahin ng mga tugma, sumisimbolo ng pinakamalakas.
Sige, ngayon ko sabihin na kaya mo na hindi na natin makatalim. Hindi ka umabot sa amin pagkat ikaw ay nilibing binaong palalim.
Ikatlo.
Snap One! Simula nang ilabas ang mga patalim na handa na rin na manalasa sa mga humarang sa aming daan na pinapatangay ko na mga pinsala. Di pa masuk at talunan na natin ng mga umagis ko mga tugma. Inilagan na sa banata ng mga lapat na delikado, dala na sumpa sa larangan na to. Ako ang inalang halaga, nagbigay ng mga sakuna. Kaya lumapastangan ng mga pangalan ng mga makata sa kinauna. Di pagpalipad lahat ang alaga na lapag na di pag sa lapag sumumagpalipad tuloy sa kalasag. Sinipa ko lahat ang hindi matatag. Kahit na pa sa akin na ang kahusayan na kahit na sino di makalaban. Nakapuso.
Bumitaw ng mga kataga na matalas patuloy pa ka sa baril. Ating natin naman sa talas sa talas karakas lakas ng kata sa patas mas pinalakas magkasang pagkapas ilabas marahas na aking kalatas. Kailangan na yan ang mga palabang kilalang musikero. Tama ito ang mga kataga sumisira mula sa talim ng asero. Ikato sa patalim na makatatak mo respeto buo. Kilalanin niyo muna kung sino ako pero sabayan nyo na ito na pagyuko.
Kami yung apat na patalim nagbigay babala sa mga babangga. Pinatalim lalo ang kataga kaya tila na dila ko di masangga.
Binabangga at pinaghahandusay lahat ng panggap na hindi makasakto sa patalim na panghiwa lahat ng kawawa luhod lahat sa Sagpro.
Kami ang hari ng mga makatangata sa laro pinakamataas. Sino kayo sumahin ng mga tugma sumisimulo ng pinakamalakas.
Sige, ngayon mo sabihin na kaya mo na higitan natin mga talim. Hindi ka umabot sa amin pagkat ikaw ay nilibing bilaong palalim. Ako naman mula sa ikauna hanggang ikatlo, mga patalim ko, damahin mo ang bigat ko. Diyan ka lamang sa bansa ng malalamang makakayang mapagalang harang-harang sa nagbagang barang-barang. Pinalipad at pinalibag at binaliktad ng mga bano at pinaliyag at pinaliyab ang kinabisado na laro. Makinig ka, tagilid ka, nayanig ka sa kataga na aking binabato at yan ang dahilan kung bakit lahat ay nabigla. Sagpro! Halika! Sige, sumabay ka na sa akin na makadama na tensyon. Matututo ka din pagkatapos kitang barubalin na malulupit ang leksyon. Kakasa ka pero di mo ko kaya at bata ka pa di kita kilala. Sa aking mga kanta inalis ka sa langit, impyerno kita dinala. Tumaming ka na isa ka sa mga namangha at sa verso ko ay nabating. Masalamat ka sa aking imahe, nagkaroon ka pa ng inspirasyon gumaling. Bago ka sa akin umabot ay meron ka muna pagdadaan ng malagim. Aking patalim, parating at maling bagaim, malalim, dadaing ka na din. Kaya respeto ng marami ay inanikot, sinalok ng hindi nagpipili. Ilang lugar na ang sinakop ng asero kahit na isang taon pa lang kami. Kaya habang ako'y nandito, isa, lahat kayo'y api.